Yan, sakto. Nandito na tayo ngayon sa may pag-i-interval natin ng sprint session. Yan, dyan tayo. Pero doon pa tayo sa may kabilang side, sa may Puerto Azul. Kasi dito medyo matarik masyado dito para mag-sprint eh. Kaya doon tayo sa kabila. Let's go. First repetition natin, mga idol. First repetition, first set. Bali, 4 to 5 sprint to na magkakasunod na merong 3 to 5 minutes na pahinga. Tingnan natin. Tapos, after nun, 5 to 10 minutes na rest after ng 4 to 5 repetitions. Tapos, yun, tapos na tayo. Tingnan natin kung maka dalawang set tayo ng apat na sprint. Then, uwi na tayo. Bali, 35 kilometer to simula sa bahay namin. Mahaba-habang warm up na yun. Ngayon, static stretching naman tayo para ma-activate yung mga muscle natin. Yan, yung mga matitigas lang na ligaments. Activate ng hamstring. Sayang wala tayo nung ano eh. Yung ano natin. Yung ating pangalan nun. Elastic band. Bago tayo muna mag-umpisa, tingnan muna natin kanina yung warm-up sprint natin. <laughs> Nasa 1:3:11 yung max sprint natin kanina. Yung nagwa-warm up tayo. Ngayon tingnan natin kung mabi-beat natin yung record na yan kahit pagod na tayo. Tara. Unang repetition, done. Pahinga tayo 2 to 3 minutes, tapos ulit-ulit. Second repetition. Medyo naninibago pa tayo ulit sa mga remate. Pero, let's see. 2 to 3 more. Then, pahinga tayo ng 3 to 5 minutes. Rest in between sets. Let's go. Third rep. Tapusin natin ito ng lima. Tapos pahinga tayo ng 3 to 5 minutes. Tapos another 5 repetitions ulit. Tara, tara. Pang-apat na repetition. <coughs> Done. Then ito last one. Then pahinga tayo ng 3 to 5 minutes. Kaya tara, try na natin to.
Panglima na. 5 reps na. Then, pahinga muna tayo ng 5 minutes. Tapos subok ulit tayo ng tatlo hanggang lima. Tingnan natin kung saan pa tayo abot. 3 to 5 repetition pa ulit. Pero bago yon, 5 minutes rest muna. Hinga-hinga muna tayo para maganda pa rin yung power natin mamaya sa sprint interval. Whew. So, yun na nga. Sakto yung panglimang repetition natin. Umulan. Hindi naman ulan, parang ambon siya pero malakas-lakas. Oh, tawag sa malakas na ulan, ang tawag na sa malakas na ambon ay ulan. Yan. Tawag sa malakas na ulan, bagyo na, <laughs> binabagyo na. Yan. Katapos lang ng panglimang repetition natin. Tapos, pahinga tayo ngayon ng 5 to 10 minutes, let's see. Dito, pahinga lang tayo upo. Shake, shake ng legs. Then, after that, subok ulit tayo ng 3 to 5 repetition ng sprint. Tingnan natin kasi medyo tinatamaan yung legs natin. Pero basically naman talaga ini-ensayo natin, makasprint kapag pagod na yung legs mo or kapag medyo groggy na tayo yung legs mo, maensayo natin kung paano mag-sprint na nasa ganong kondisyon. Yun yung purpose ng mga ganitong ensayo. <laughs> Sharpening, kumbaga, sharpening. Kita niyo, ang lakas ng ulan doon. Pero dito sa lugar natin, hindi pa gaano. Kasi we have a natural bubong. <laughs> Ayan, medyo may konti-konti. Pero super minimal compare kung makikita niyo mga basa doon sa area na walang mga dahon. Diba? Galing. Yun. Nandito na nga pala tayo sa may Rosario. Ay, hindi ko na na-videohan kanina yung last set natin ng 5 repetition ng sprint. Kasi medyo naulan kanina. Eh, naano ko ilabas yung cellphone natin. Pero natapos ko pa rin yung set natin. Two sets na tiglilimang sprint na merong 5 minutes na pahinga kada set. Yun, ilalagay ko sa screen yung splits natin. And sana mag-improve tayo, no? Mahaba-habang proseso pa to, kaya sama-sama tayo. Let's go.